Lihim sa pagkatao ni Jason Hernandez matagal na umanong alam ni Moira ayon sa source ni Ogie Diaz. Nagbigay update si Ogie Diaz tungkol sa trending na hiwalayan nina Moira dela Torre at Jason Hernandez. Noong Mayo thirty-one, nga ay ginulat ni Jason ang publiko sa kanyang social media post kung saan ibinunyag niya na hiwalay na sila ng misis niyang si Moira. Aminado si Jason na siya ang may kasalanan dahil anya hindi umano siya naging tapat sa kanyang asawa. Matapos nga ng anunsyo na ito ng singer-songwriter, maraming espekulasyon ang naglabasan tungkol sa tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni Moira. Isa na nga sa unang lumabas ay hindi umano sa babae ipinagpalit ni Jason ang misis, kundi sa isang lalaki. Pinabulaan na naman ng management ng dalawa ang alegasyon na ito. Wala umanong katotohanan ang mga balitang iyon. Ngunit sa latest showbiz update blog ni Ogie, ilang pagbubunyag pa ang ibinahagi ng showbiz columnist at talent manager. Ayon daw sa kanyang source, matagal na umanong alam ni Moira ang lihim sa pagkatao ng kanyang mister. Anyway, ayon sa isang super reliable source, ilang beses di umano talaga naging unfaithful kay Moira si Jason. At ang pinakalast nga raw ay mismong katrabaho at kaibigan pa nilang mag-asawa kaya sobrang nasaktan si Moira. Hindi raw totoong bading ito kontrari sa mga naglutangang anggulo. Hanggang ngayon wala pang tugon si Jason sa mga lumalabas na issue tungkol sa dahilan ng paghihiwalayan nila ni Moira. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!